Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magmamarinate ako ng pork barbecue. Okay guys, keep on watching. Ito guys, yung pork na ating imamarinate na gagawin kong barbecue. Yan. Tapos ito yung mga ingredients natin. Meron tayo ditong garlic, soy sauce, pepper, tapos kalamansi, salt, itong barbecue marinade, and sugar, at saka itong ketchup. Yan guys, yung mga ingredients na aking gagamitin dito sa pagtitimpla ko or pagmamarinate ko ng pork barbecue. Yan guys, ngayon, ilagay natin tong pork sa isang malinis na lalagyan kung saan natin siya imamarinate yan. Bali, dalawang kilong pork to guys. Yan. Maglalagay rin pala ako rito ng ito, Knorr liquid seasoning yan. And then, lagay na natin tong garlic. And then, itong soy sauce. Salt. Pepper. Kalamansi. Ketchup.
And itong liquid seasoning. Maglalagay din tayo nitong liquid seasoning. And then, sugar. Yan. Matapos natin ilagay yung lahat ng ingredients, haluin na natin to. Yan. Haluin natin mabuti para mag-mix yung lasa ng mga ingredients na inalagay natin sa pork. Uh, time check nga pala is six A M in the morning. Yan. Siguro mamarinade lang natin to sa ng mga ten hours. Yan. Bago ko siya iihawin. Napakabango niya. Tapos pala, ilalagay ko rin ito. Ito guys, muntik ko siyang makalimutan. Ito, barbecue marinade. Yan. Para lalong swak na swak ang lasa nitong ating gagawin pork barbecue. Ay nako, iba na talaga ang tumatanda guys. Nagiging malilimutin na. Yan.
Yan. Ito nga palang minarinade kong pork ay para sa handa natin. Isa sa handa namin para ngayon sa pagsalubong ng bagong taon. Yan. Yan. At habang minamarinade ko to, ay magluluto naman ako ng ibang putahe. Okay guys, keep on watching. Mamarinade ko nga lang pala to ng mga ten hours tulad na nasabi ko kanina. Yan guys, nakatapos na naman tayo ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!